Bubuo na ng guidelines ang Comelec kaugnay sa paggamit ng artificial intelligence sa kampanya para sa 2025 automated elections. Yan ang ulat ni Luisa Erispe.
Ngayong talamak na ang paggamit ng artificial intelligence, nakabantay na rin ang Commission on Elections upang masawata ang paggamit ng A.I. para sa kampanya sa halalan 2025. Kaya naman, bubuo na ng guidelines ang Comelec kung hanggang saan lang maaaring gamitin ng mga kakandidato ang A.I.
Gusto nating malaman, hindi naman po yung kabuuan ng A.I. ang masama. Napakadaming parte ng A.I. na napakaganda po. Pero maybe not in election. Yun nga po yung gusto nating alamin. Ano yung parte ng A.I. na ginagamit sa halalan na dapat na ma-regulate?
Sabi pa ng Comelec, kahit nga si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. naging biktima ng A.I. sa pag-post ng isang generated video sa social media. Paano pa kaya sa darating na kampanya? Kaya naman, una sa guidelines, sa tamang paggamit ng A.I. sa social media, nakikipag-ugnayan na ang Comelec sa mga platform na X at Meta.
The Comelec will push through with our guidelines based doon sa outcome ng pag-uusapan dito. Kung yan ay maki-question sa Korte Suprema, we are willing and ready to defend na the Comelec has the power and we have the authority to regulate itong social media.
Isa rin sa sisilipin ng Comelec ang paggamit naman ng influencers sa kampanya ng mga kandidato.
Paano yung pagbabayad doon sa mga content creators? Kasi may 3 pesos per registered voter lang na gastos ang isang kandidatong may political party at 5 piso kapag ka walang political party. Ibig sabihin, alam namin kung magkano ang gastos, alam namin kung nagsumosobra na sa allowable expenses.
Inaasahang ilalabas ng Comelec ang guidelines sa kampanya sa ikalawang linggo ng Agosto. Luisa Erispe para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.